Hello po mga kabayong bato, yan, good morning, good morning po sa inyong lahat. Yan, pagkagising po namin ng ah, around five A M ng umaga po, ano, ah, wala na po kaming makita, wala na po kaming, ah, <laughs> oh, lagi pa, pati yung mga bahay, bundok, yan, mga bundok eh, nawala po ng lahat, oh, kasi napuno po ng fog.
Kasi bulag na siya. <laughs>
Yan, tinatawag po nilang fog, yung usok ng Bulkan Taal, oh, smog, smog po ng Bulkan Taal.
Smog. Fog or smog.
Ayan, tingnan niyo po, oh, wala na talaga makita.
Wala tayo sa Baguio, pero
<laughs> Wala po tayo sa Baguio at wala rin po tayo sa ibang bansa, kundi nasa Batangas po tayo. Tingnan niyo po, oh, mga kabayan bato, yan, oh. Walang wala na po. Hindi na po makita ang mga ano, yan, yung fish pan, yung Bulkan Taal, yan. Pero kayong mga, kanina makikita niyo po kanina, yan, nag, sobrang kapal po ng fog, as in wala po kayong <laughs> kasing kapal ng mukha.
kasing kapal ng mukha niya.
<laughs> Ayun po mga kabayan bato, mga uh, <laughs> mga kabayan, mga kabayan bato natin dyan, ingat po tayo, uh, uh, mag-face mask po tayo, di ba?
O kas kasing kapal ng ah, noo mo. <laughs>
Kahit bata nagpe-face mask din eh. Tapos, ayan, ingat po kayo mga Batangueña. Ayan, dito sa Batangas.
Batangueña lang.
<laughs> Hello po sa inyo, and bye-bye po sa ating pong mga kabayan bato dyan. Bye-bye, ingat-ingat.